Hello! Maganda ko, promise. O, di ba? Alam niyo, excited ako ngayon sa inyo kasi ibang klase naman tong aming napiling guest. Kaya so special dahil anak ko din siya. Anak ko yan. Iniluwal ng aking puso yan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Isa po siya sa aking direktor, sa aming lahat. Eh, napakabait ho niya, hindi lang sa akin. Walang iba kundi si Direk Rahyan Carlos. Ayan!
Inay, thanks for having me.
Yes!
Sobrang saya ko lang na nagkabanggaan tayo sa Amano.
Oo.
Of all the places, sabi ko, may purpose to, birthday ng wife ko. And then, tawang-tawa lang ako nung sinabi mo sa wife ko na, agawin ko lang yung asawa mo, ha?
Oo. Oo, pera muna.
<laughs> Tapos isang oras na tayo nagkwentuhan.
Pero isang oras na kami nagkukwentuhan, hindi mo pa binabalik.
<laughs>
<laughs>
Nay, thanks for having me kasi it's been 16 years and then ngayon nag-reconnect tayo, di ba?
Oo, oo, ang tagal ano, anak?
I love you. Na-miss kitang sobra.
Oo, ako din, ako din.
Kaya nga parang ang dami kong kwento, ang daming throwback, ang dami mong hindi maalala tungkol sa Florinda. Alam mo yon, di ba?
Oo, oo. Kasi ano eh, parang 16 years ago nga, di ba, parang isang tao na yun, di ba?
<laughs> Yes, isang teenager na.
16, dalawang taon na lang, 17, di ba magdedebut na? <laughs> Direk, ang tanong ko, kamusta ka na?
Nay, I'm good. Ako feeling ko lang talaga, isa ka sa humubog sa akin para maging isang mahusay na direktor. Kasi dati hindi ko naman talaga gusto mag-direct.
Talaga ba?
Gusto ko nga maging doktor dati eh. Kaya lang, yes, ang nangyari, Nay, writer lang ako noon.
Ayaw ni Tatay Chaning. Oo.
And then, pinilit ako ni Tatay Chaning, mag-AD ka sa akin, anak. Sabi ko, Tay, okay na ako dito. Meron kaming pa-workshop ni Tatay, ang output ng telesine. Kaya lang, mukhang fate ko talaga na mapunta dito. Nung magde-direct na kami, kasi first time niyang sinabi sa akin, anak, gusto mo mag-co-direct sa akin this time? Nahiya pa ako nung, pero siyempre, oh yes, eto na. Telesine yon ng output ng workshop namin sa UP.
Oo, oo.
Kaya lang, nung magde-direct na, inabutan siya sa Las Vegas. Namatay siya doon. I don't have a choice but to sit on his behalf sa OWVA. So, anong nangyari, binreak ko sila Manilyn Reynes that time, gabi. We paid tribute kay tatay. Nagde-direct ako ng first day ng telesine namin habang si tatay nakaburol sa Sampaguita.
Mm.
So, that's the start, inay. Kaya lang, parang sa loob-loob ko, I need to find my niche.
Mm, oh.
Kasi si tatay kilala sa comedy, alam mo yan, ang dami niyong pinagsamahan, di ba?
Comedy. Oo. Naku, iba yan.
Alam mo ba nung nag-tribute kami at nandun ka sa UP, ako yung gumawa ng filmography niya. Namatay si tatay nang naka 102 films and most of the films, naka 50 yata, are your films in Regal. Ganon katindi.
Oo, mm.
And hindi ko makakalimutan doon, isa sa mga emosyonal yung Daddy Knows Best.
Oo, naku.
Naalala mo yan, Nay, di ba?
Mm,
But anyway, so what happened was, I need to find my niche. Sabi ko, ano ba yung gusto kong ginagawa nung bata ako? Eh, nung bata ako, nood ako nanood ng horror. Kaya ngayon, na for the next 2 years, nung 2002 to 2004, wala akong ginawa kundi manood na manood ng horror.
Alam mo ba?
Konting may kumaluskos lang, natatakot na ako.
Oo, 'di ba matatakot ka na?
Until, that's the start. Nung napunta ako sa GMA 7, nag-handle ako ng workshop nila. Sabi, nagkaroon kami ng trilogy. So, Kilig, Pintig, Yanig. Siyempre, ang Kilig kay Direk Mark Reyes, si Direk Carlitos ang Pintig, sa akin yung Yanig. Walang gusto kumuha ng horror. And then sabi ko, sige po, akin na lang. Pero sa loob-loob ko, ang biro ko lang sa sarili ko, lagot kayo sa akin, inaral ko to. <laughs> Siyempre tumambling ako, inay, kasi tigo one day lang kami, one cam.
Oo.
Nung pinalabas na sa Glorieta, only to find out that the next day, lahat sila niyakap ako, "Direk, tinakot mo kami." Ang sabi ko, "Mabuti naman po kaysa natawa kayo." Tapos the next day, may tumatawag na sa akin. Sabi, "Ikaw takot mo ako, ikaw gawa pelikula sa akin."
Si mother.
Si Mother. <laughs> So, ang una kong buong pelikula, yung first film ni Marian Rivera, yung Pamahiin, sila nila Dennis Trillo.
Si mother yun.
And that started from the Shake, Rattle, and Roll. Talagang laking utang na loob ko kila Mother Lily, kila Roselle Monteverde. Hanggang sa, sabi sa akin, nag-manage sa akin noon si Rosel. Sabi niya, "Direk Rahyan, nangangailangan sila ng direktor para sa Deo and Rinal Group ng ABS-CBN. I-revive daw nila yung Susan Roces Sineserye Classic." So, merong, that time, hindi pa ako nagti-TV noon ay.
Ganda yun.
Kaya ang first teleserye ko ever at first horror ko sa TV, sa'yo.
Ay, hindi. Sa si Florinda.
Sa Florinda. Imagine nung pagpunta ko doon, si Direk Jerry Sineneng para sa Patayin sa Sindak si Barbara, tapos si Direk Wenz sa Maligno, and then yung Florinda Monay.
Oo. Florinda.
Eto na, siyempre, <laughs> wala, talagang sabi ko, kasi I'll tell you honestly, ngayon mo lang ito malalaman bilang magkaibigan, bilang anak direk mo.
Oo.
Kasi ang tawag mo sa akin lagi eh.
Oo.
Sorry, I'm not that young anymore, but ang tawag mo sa akin, ang anak direk ko, tawagin nyo, ayoko umarte sa horror kapag hindi siya, ganyan-ganyan.
Oo. Oo.
Of course, sa pelikula mo, si Direk Chito eh, di ba? Pero pag sa TV mo, ako yan, di ba?
Oo. Oo.
Pinapatawag mo ako. Pero, hindi ko pa nasasabi sa'yo na, alam mo ba nung bata pa lang ako, nanonood ako ng mga Inday-Inday sa Balitaw, Inday Bote, ang pinakapaborito ko.
Naku. <laughs>
Ikaw, pangarap ko makatrabaho ka. So ngayon, hindi mo lang halata na fan ako nung Florinda.
Oo, hindi.
Yung ganyan.
Oo.
Kaya parang lagi akong odd sa'yo pag pinapanood kita. Para akong isang direktor, isa rin akong fan. Kaya parang nandun yung transparency na kapag may tinuro ka sa akin sa set nung ginagawa natin Florinda, nakikinig din ako.
Gano'n.
Kaya nagpapasalamat ako kasi isa ka talaga sa humubog sa akin para maging isang magaling na direktor, lalo na sa horror genre.
Hindi nakakatuwa kasi experience mo. You don't stop learning kasi rin, <laughs> 'di ba? Nakausap mo nga yung producer ng ano, 'di ba? CSI.
Yes, Inay, naalala mo pa yon, di ba?
Oo.
Nung nag-aral ako niyan sa, I think sa Judith Weston studio, wherein Nay, ngayon naman, tinuturo ko yung the Chubbuck technique, which is yung Ivana Chubbuck, wherein doon nag-train sila Halle Berry, sila 60, most of the Academy Award winners and nominees were trained by Ivana Chubbuck.
Mm. Mm. Mm.
And I'm the only accredited teacher of the Chubbuck technique, yung ganun, Nay. Kaya, basta naalala ko, Nay, nagkaroon ka ng 5-Star Presents The Diamond Star.
Ay.
Maricel Anthology, di ba? Sa TV5.
Ayun, oo. Oo.
After natin sa ABS.
Yes.
Basta hindi ka aarte ng horror kapag hindi ako yung director mo.
Oo.
Ganon mo kamahal.
Sobra! Ano kaya yun?
<laughs> Kasi minsan sa horror, di ba, isang tinginan lang natin, alam na natin gagawin natin.
Oo.
Kaya ang bilis natin. Nay, kwento ko lang ha, ang daming memorable moments natin sa Florinda.
Oo.
Ang hindi ko makakalimutan is the first taping day. Siyempre, civil lang tayo.
Oo.
Kinakabahan ako sa'yo dahil take one actress ka, siyempre si Maricel Soriano ka, pangarap kita makatrabaho.
Hmm.
At siyempre parang, kumbaga parang nanginginig sa'yo lahat sa set. Naka-on your toes kami lahat. Kaya lang, eto si Sir Rondel Lindayag, nung gabi, in-approach ako, binulungan ako. Sabi sa akin, "Direk, manonood po si Sir Deo. Pwede po daw kayo mag-mount ng isang big scene. Tara, check natin kung anong eksena." Ito yung eksenang nakita mo yung multo ni Donya, which is si Carla Martinez.
Mm.
But eventually, tinatakot ka lang naman. So what happened was, minount ko, minount. Tapos, sabi ko kay Aya, "Aya, 8 shots, pakisabi kay Inay." Narinig mo. Tapos tumingin ka doon sa camera. Sabi ko, "8 shots." <laughs> Sabi ni Aya, "Direk, mayday, mayday. Pwedeng punta po kayo dito sa set." Tapos punta ako doon, sabi ko, "What seems to be the problem?"
Oo.
"Inay," tapos sabi mo sa akin, "Direk, bawasan mo yung shots mo." Tapos biglang ngumiti. Yung charm mo laging, "Pero I'll give you my take one.
Oo.
Promise." Para naman may choice ako. <laughs> Para may choice ako. Paano ko kukunin ng take one? Ng tatlong camera, horror to? Siyempre may over the shoulder dito. Pakiusap kita.
Oo.
Aya, pakisabi kay Inay, 4 shots. So talagang hagilan tayo. Pero bibigay mo yung take one mo.
Oo.
Gumanong ka. Eto na yung mga ibang artista ko.
Oo.
Mga baguhan ng that time eh.
Oo. Oo.
Nikki Gil, Sanjo Marudo, Roxanne Ginoo.
Oo. Naku, ay ang lalaki na nila ngayon.
Siyempre, Binlocking muna kita. Then binlocking ko na silang lahat. One take, yung haba. What happened was, yung tatlong bagets na artista, sabi sa akin, "Direk, kinakabahan po kami kay Miss Mary." Alam mo, sagot ko, "Umayos kayo.
Bakit?
Yung artista ready na, oh. Take one, ha." Hindi ko makakalimutan ang command ko sa mga cameraman. Ang sabi ko, "Boys, mortal sin magkamali, ah. Take one to. Mortal sin magkamali." Nay, kabadong-kabado ko kasi nasa likod ko sila Sir Deo.
Kasi nga pala. <laughs>
Nasa likod ko sila Rondel, yung mga boss, my executive.
Oo. Oo.
Siyempre, para bang ito yung ticket ko para sa network.
Oo.
Ganyan-ganyan. Tapos ikaw pa na take one actress. Alam ko, di ba, parang mala Charito Solis ka na take one dapat.
Oo, dapat take one.
Eto na, actor's cue. Kasi parang baliw-baliwan ka dun eh, na nakita mo yung multo talaga.
Oo.
Para sa'yo, nakita mo talaga. Pakisabi kay Direk, ready na ako. Okay, ready tayo. Okay, rolling. And 5, 4, 3, 2, action. And cut. Preview lang ako. Alam mo yung every time magpe-preview ako, sana okay. <laughs> Nagdadasal ako. <laughs> Nagdadasal ako. Nakuha natin ang take one lahat. Tapos, pinalakpakan tayo nila Sir Deo noon, pinalakpakan tayo nila Rondel.
Mm, pinalakpakan tayo, oo.
That is our start. But, first 10 days, love you, hate you, love you relationship tayo.
Oo.
Away bati tayo kasi perfectionist ka nga. Naintindihan kita, gusto mo take one. Iba pa rin yung nakukuha sa take one.
Oo, iba, eh.
Ako kasi pinaglalaban ko, hindi ko makukuha lahat sa take one ng horror. May mga over the shoulder yan, may mga galaw yan ng camera movement, at saka ako yung director that I'm an actor's director na kailangan kitang kausapin.
Ah, oo. Oo, oo.
And ever since, sabi ko nga, it never fails. I know how you talk to people, that kaya alam kong genuine ka. Pag nag-usap tayo, kaya nga nahihiya ako eh, lagi ako may ganun sa'yo. Pag nag-usap tayo, <laughs> ganyan tayo.
<unintelligible> Oo.
Kaya alam kong you're genuine, di ba? On the other hand, ang tigas din naman ng ulo ko, ayaw kitang payagan na hindi kita madirect. So ngayon, bawat movement mo, nailalakad tayo doon ha. Tapos, nay, ganito ha. Yes, Direk. Tapos nagtitinginan kayo ni Pai. Napapraning ako minsan. Naku, pinag-uusapan ba nila ako ni Pai na masyado ko ba silang ino-over-direct and all that?
Hindi. Kailangan ko talaga sa Florinda natin talagang at home na at home na tayo 'no, yung wala tayong ka-inhibition sa bawat isa.
<laughs> Wala.
Yun ang magandang-maganda dun. Isa lang kaaway naman natin, eh.
Nay, walang stress. <laughs>
Sabi ko nga kay Wingard, nung nabubuhay pa si Wingard, "Wingard, baka ngayon lang ako makasabunot ng kalbo."
Yeah. <laughs>
<chuckles> Sabi ko pa kay Wingard.
Tinawag niyo ako ni Pai sa tent. Ito lang, tawang-tawa ako. "Direk saglit, pwede, kausapin ka lang namin, may tanong kami sa character." Akala ko naman talaga may tanong kayo sa character.
Oo, character mo pala. <chuckles>
Eto na nga, sabi mo, "Direk, ang gwapo mo." Naku, tigilan niyo nga ako, <laughs> nagmamadali ako. Eh, Direk saglit. "We just want to thank you kasi tinuturuan mo pa rin kami.
Oo.
Gusto namin yung tinuturuan pa rin kami na hindi ka nahihiyang turuan kami at nakikinig ka sa amin."
Oo, gusto namin yun.
Kasi naalala ko, Nay, bago tayo mag-work sa StoryCon, etc., ang sabi ko lang sa'yo, "Nay, how do you want to work and how can I be of help? Kasi hindi ko titibagin yung nalalaman mo, tutulungan lang kita since mahusay ako In directing the horror genre.
Mm, oo. Mm.
Nung magka-vibes na tayo, ganito ka naman, "Direk, alam ko gusto mo pa ng take two." <laughs> Ibibigay mo sa akin ng take two. Those are the memorable ng Florinda that I will never forget.
Ano naman ang preparation kapag may horror film ka? Nagpe-prepare ka ba? I'm sure nagpe-prepare ka, Direk.
Yes, Inay. Number one, Nay, since I'm also a writer. So, napaka-importante sa akin muna nung anong meaning nung pelikula. Tapos pangalawa, pag nabasa ko yung script, ako man yung writer, ako or ako lang yung director, kailangan hindi nananalo yung demonyo over good.
Oo. Ay, oo.
Laging may redemptive value. Kaya nung inaral natin yung Florinda, may redemptive value.
Correct.
I need to have what I want to say as a director. That's a requirement. And then once alam ko na yon, Inay, magpe-prepare na ako. And the most important is, I need to know my actors.
Oh, yun importante, Direk, ano, kasi may collaboration talaga dapat.
Yes.
Kasi minsan, hindi naman porket sinabi ng artista na, "Direk, di ba mas maganda ganito?" Ay, sinusunod na yun. Hindi.
Ito yung <laughs> album na hindi alam to ni Inay na meron kaming pictures ng behind the scene ng Florinda.
Ayan na nga. Yun eh.
Kung titingnan mo dito, Nay, o tingnan mo, luma-luma na.
Talagang ang dami.
Kung 16 years ago, tingnan mo, ganito tayo mag-usap. Yan, o, tingnan mo, Nay, o, ganyan tayo kasi nga, iniintindi mo yung character dahil pag nag-take one na, gets mo na.
Oo. Wala naman tayong mga
Na halos isang hinga na lang amoy natin ang bawat isa. You always refer to me, especially when it comes to scenes. Imagine mo, natago ko to. This is 16 years ago.
Grabe.
<laughs>
O, di ba, Direk, inisa-isa natin yung mga projects mo. Eh, ano sa kanila yung nagawa mo din para ma-share mo about it?
Inay, siyempre hindi ko makakalimutan yung una kong pelikula. Binigay sa akin na break ni Mother Lily. Nag-box office yun eh. Unang pelikula ni Marian Rivera, which is Pamahiin.
Pamahiin.
Kinarir ko yon kasi natutunan ko sa pagdidirect ng pelikula, si Tatay Chaning, tinrain ako ng one cam eh. Kasi nung panahon ninyo, di ba?
Oo, one cam lang talaga.
From the Inday Bote, Inday Inday sa Balitaw, di ba?
Kaya tignan mo yung aming energy level, kailangan laging nakataas.
Kaya one time na, naalala ko lang ano, sa Florinda, meron tayong isang big scene.
Di ba?
Iko-confront mo yung kapatid mo, nag-iisa mong kapatid na pinoprotektahan mo, si Roxanne.
Mm.
Tandaan mo, Nay, si Roxanne, hanggang eventually naging inaanak natin sa kasal, di ba?
Mm, oo.
Ang hirap nung eksena. "Nay, isa sex na namin, ha? Kaya yan," sabi niya. Pagdating ngayon dun sa nag-confrontation kay magkapatid, nakasagot yung Roxanne. Nasampal mo ngayon. "Direk, alam ko kailangan mo ng take two kasi hindi nag-a-assignment yung artista." Ibig sabihin, hindi mo naramdaman si Roxanne.
Mm, mm.
Si Roxanne, everyday na lang nagre-resign sa akin.
Mm.
<laughs> Sabi niya sa akin, "Ayoko na, takot na takot na ako kay Inay." "Gagawin natin to. Nandito ako, tutulungan kita kay Inay." Tinulungan mo siya kasi sinabi ko sa'yo, "Nay, Ako na bahala. Gumanong ka sa akin, mamayang konti, every now and then.
Oo.
O gano'n na rin kayo mag-uusap, malapit na rin.
Oo, 'di ba malapit na.
<laughs>
Akin kasi 'di ba, alam mo gagawin mo din 'to, gawin mo lang ng tama, 'di ba?
Yes.
Kasi 'pag ito naman ay nagtagumpay, lahat naman tayo makikinabang.
Eto na. Then naging magka-vibes na kayo.
Mm.
Sumobra naman yung vibes nyo sa set. Eh, pero ngayon, tingnan mo, mahal na mahal natin si Roxanne, humusay siya.
Humusay siya talaga. Oo, mahal na mahal na at saka ang bait ng bata.
Isa tayong dalawa sa ninong at ninang.
Sa ninong at ninang.
Ang ganda-ganda mo, ang gwapo-gwapo ko sa suit ko, sabi mo. For the first time, sabi mo sa akin, anak, hindi ka na nanggigitata ngayon. <laughs> Tawang-tawa lang talaga ako doon sa nanggigitata kasi nga pawisin tong likod ko. I've been teaching acting for the past 26 years. And then I handled Star Magic as the head of the training department of Star Magic ABS-CBN for 16 years. Lagi ako sa'yo ligaw na ligaw. Noy, guest ka naman sa workshop ko.
Oo, oh.
Ganon. Ang kulit ko kay Inay. Tapos sabi, one time, sabi lang ni Inay, hindi naman ako nagtuturo ng workshop. Wag na. Tapos mamaya kote, pabiro naman ni Inay yon. Pero one time, sa kakakulit ko kay Inay, finally, umoo siya. Ngayon, pagdating mo doon, ito sabi mo, hindi ko ba alam kung bakit ako in-invite ni Direk? Pero isa lang ang sasabihin ko sa inyo. Alam niyo ba kung paano ako natutong umarte? Yung buhay ko ang nagturo ng acting sa akin. Kasi iisipin ko lang, wala nang kakainin mga kapatid ko at mga pamilya ko, makakaarte na ako. Kailangan maging mahusay ako. Kailangan piliin ako ni Direk. Kailangan magsipag ako. Yun lang sinabi mo, Nay. Lahat sila nakinig. Hanggang ngayon, Nay, sikat na yung mga iba doon.
Oo.
From Megan Young to Jessy Mendiola to...
Kaya dapat hindi lalaki dapat ang ulo, kasi dapat lilingon ka lagi dun sa iyong pinanggalingan.
Yes, Inay.
Dapat gano'n.
Okay, Inay. This time, let me give you a gift.
Ay, ba't gano'n, baliktad?
<laughs> Let me give you a gift kasi isa ka sa mga taong humubog sa akin para maging isang mahusay na direktor sa pelikula at TV. Ang laking utang na loob ko sa iyo. Ngayon, binabalikan ko 16 years ago, kung uulitin ulit yung buhay na yon, I will choose that path again. Right?
Nakakatuwa ka naman, Direk.
Ngayon, since nag-aral ako, I'm the only accredited teacher of the Chubbuck Technique, let me give you a book.
Oo, oo.
This time, ako naman yung mag-share ng knowledge sa'yo.
Oo.
Please read The Power of the Actor. Lahat ng karamihan ng mga Academy Award winners and nominees nanalo dahil sa librong to.
Okey.
Dahil kay Ivana Chubbuck, dahil doon sa Chubbuck Technique.
Talaga?
Ako lang yung Pilipino na nagtuturo niyan dito sa Pilipinas.
Okey.
O, eto naman ang oil na...
Ano, from nabili natin kay Tita Carla.
<coughs> O, galing yan kay Tita Carla Martinez.
Tita Carla Martinez. Hello, Tita Carla!
<laughs> Oo, yes.
<laughs>
Namiss ka namin. Eh, siya yung nanay na nagmumulto sa Florinda.
Oo, siya yung namumulto sa Florinda, 'di ba?
<laughs> Kaya lagi nung nakita niya yung pinost ko sa'yo, sabi niya, say hi to Inay. It's good na nakita ko kayong ulit dalawa. Oh, one of these days, Tita Carla, ano tayo, chikahan tayo with Inay.
Oo. Chikahan tayo, oo.
Anyway, Inay yan.
Thank you naman.
And thank you at ano, Malaki utang na loob ko sa'yo at mahal na mahal kita. And I can't wait for us to have a comeback in a horror genre.
Hindi. Oo. Ako din, Direk.
Kasi, Inay, guess what? Okay, I just want to tell the public that I have a production now, which is Happy Karga Films.
Happy Karga.
Kaya makita mo na sa mga ano, kanino yung hashtag Happy Karga? Sa akin yun. Kasi happy substitution. It could be of anything. Depende dun sa objectives mo. Kasi ang tinuturo ko ngayon sa artista, using pain as a fuel. I love you. <laughs>
I love you. <laughs> Alam mo yan. <laughs> Thank you for trusting me. Thank you, Direk, for loving me as me, the real Maria with the topak. <laughs> Ang dami kong natutunan sa'yo, hindi mo rin alam yon. Kala mo ikaw lang. My young little brother.
Anak, ang tawag mo nga sa akin, Inay, anak direk, di ba?
Oo, anak Direk.
Kaya ngayon, Nay, ang dream ko is for us to have a comeback film. Maghanap ako ng producer, nagagawa tayo ng horror pero acting piece. Pero gusto ko lang sabihin, lahat kami, ipapakape mo kami ng Sumiyaki Coffee, yung napakatapang na kape.
Yung sabi ni ano, <laughs> ni Sweet, si John Lapo, sabi niya, "Ma, ano pangalan ng kape na to?" Sabi niya, kasi, yung mga balat ko, gumagalaw mag-isa. Sabi niya, hindi ba La Traidora ang pangalan ng kape na yan? <laughs> Sabi niya sa akin. Oo.
Dahil sa'yo. Lagi mo ko pinapadalan. Lagi mo sinasabi, anak, ito masarap. At ang hindi ko makakalimutan, si Inay ang nag-introduce, anak, kumain tayo ng spaghetti at saka ng grilled cheese sandwich ng Pancake House.
Oo.
Hanggang ngayon, Inay, paborito ko yon.
Ang sarap.
Pamilya ko, dinadala ko doon.
Kasi basta yung meron kang ano ha, grilled cheese sandwich.
Grilled cheese sandwich nga, binabagay mo sa...
Bagay yung lasa nila.
Nagpapa-order ka sa set at ngayon, araw-araw hindi ako, kahit utang-utang na ako sa spaghetti ni Inay, pero ang sarap pa rin.
Diyan po nagtatapos ang aming mahiwagang chikahan. Sana nag-enjoy kayo. At alam niyo na, nandito ho sa baba lahat ng gagawin, yung bell, yung channelin at saka yung channels. Alam niyo na kung ano ibig sabihin nun, di ba? <laughs> Maraming maraming salamat din. Maraming salamat din, Direk.
Salamaste. Happy Karga, Inay.
<laughs> Happy salamat din.
Salamaste. <laughs>
<laughs> Bye-bye!